Huwebes pa lang pero marami ng pasahero ang piniling maagang umuwi sa kanilang probinsya bago pa man ang long weekend dahil sa eleksyon at undas. Gaya ni Peter na babiyahe pa Bulacan.
Naranasan ko kasi rito, mahaba ang pila po pagka yung, pagka yung mga peak season. Kaya po maaga na ako para para noon eh, ano, ah, maiwasan ko yung mga traffic. Tsaka yung mahirap sumakay.
Kanina nag-inspeksyon ng M M D A sa mga bus terminal sa kahabaan ng EDSA. Simula naman mamayang gabi ay papayagan ang mga provincial bus na dumaan sa EDSA mula alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Bagay na karaniwang ginagawa tuwing holiday. Hanggang November six ito ipatutupad o matapos ang long weekend.
Ngayong Thursday, marami na rin makita natin kahit hindi pa makapal, pero perhaps mamayang gabi mas marami ng uh, babiyahe, pati yung mga private uh, vehicles na uuwi ng kanilang probinsya. Marami na rin yung nag-leave bukas para mas diretso yung bakasyon nila. Kaya as early as today, ngayong Thursday, uh, in-implement na ho namin yung aming deployment.
Malaking bagay po sa mga commuter yon, lalo po yung mga uuwi na sa kanilang mga tahanan. Mas mabilis po tayo makakarating. Pag sa EDSA po tayo dadaan, mga one and a half hours po natitipid natin.
Pinulong din ng M M D A ang mga mall operator sa Metro Manila bilang paghahanda sa holiday season. Kaugnay na rin ito ng adjustment sa mall hours na gagawin alas onse ng umaga hanggang alas onse ng gabi at ipatutupad sa November thirteen hanggang January eight. Pero sa pulong kanina, may ilang mall na humiling na kung maaari silang exempt dito, lalo na kung wala naman sila sa kahabaan ng EDSA. Sabi ng M M D A, kailangan matanggap nila ang formal request at pag-aaralan nila.
Unang-una, they, they must uh, submit a traffic management plan a week before that kung meron silang weekday sale. And pangalawa po, uh, it will be, uh, kumbaga po, uh, ins- i-inspect ng ating uh, Traffic Engineering Center sa office po ni Director Resio if that would be feasible na pagbigyan sila. So, pag-aaralan muna ho yun bago kami magbigay ng exemption sa mga magre-request ng mga mall operators.
Isinaalang-alang din sa adjusted mall hours ang kapakanan ng mga empleyado ng mga mall. Kaya naman kakausapin din nila ang Transportation Department para palawigin ang operating hours ng M R T at L R T.
Ang bus carousel po ngayon natin sa EDSA is twenty-four seven. Uh, along, lalong-lalo na po sa EDSA, uh, kumbaga sufficient naman po ang ating uh, uh, mass transport and uh, yun nga po, makikipag-coordinate din kami sa D O T R pagdating po sa operating hours ng L R T and M R T to, to cater lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho ng late, late na lalabas sa mga mall sa pag-adjust ng ating Mall operating hours sa different uh, malls dito sa Metro Manila.
Sunod na pinulong ng M M D A ang D P W H patungkol sa moratorium sa mga excavation projects. Exempted dito malalaking proyekto ng gobyerno gaya ng Common Station sa North Avenue, Skyway Extension sa Tramo Pasay, C five South Link, L R T Line one Extension, M R T at Subway. Pag-aaralan naman ng M M D A ang iba pang proyekto na hingi rin ng exemption.
Depende doon sa magiging effect sa traffic. Kung sa uh, evaluation ng thesis, malaki ang magiging epekto sa traffic, hindi namin pagbibigyan yung request nila.